Hi guys! Welcome to Buhay Uma. <laughs> Ayun, so ipapasyal ko kayo sa mga kagulayan at sa mga <laughs> kasagingan dito mamaya. Okay, so yun yung bahay kubo namin <laughs> na hindi mo alam kung pwedeng tirhan ng tao o hindi. <laughs> Pero ito. Dito, ang talong ay fresh. Talaga naman. Ang talong ay very long. <laughs> Kunin natin. Hindi ko alam ang iluluto nito mamaya. Ganun ba? Ato. So may kasama ako. Tagakuha ng gulay. Ano pa ba pwede? Isa lang? Hindi po pwedeng isa lang.
Dat duha.
Ito. Pero pa isa. Pwede ba to? Yun.
Hmm. Pa.
Eggplant.
Pa.
Ano pa? Okay guys. Ito bihira to sa abroad o kahit na sa Manila. Ay, meron yata sa Manila nito. Ang tawag dito ay sigarilyas. Ayan, so tinanim mo ba to o hindi, tay? Ayan, no?
Dara.
Madami.
Ang ade pagbula.
Asa ba ito?
Oo, ay pana. Durang.
Ayan. Ito medyo masukal yung lugar. Tsaka maputik, gawa nga nung umuulan-ulan at bumabagyo-bagyo. Ito, di ba sabi mo tayo ampalaya?
Oo, charon lang sa sa
Oh, mamaya na. Kukuha tayo ampalaya mamaya.
Ako mag ako magkaputan de. Nana.
Ito mga kasama ko nagsasalita ng alien. Hindi ko maintindihan.
Diyan ako nga mangita ko makol sport sa Ano ang
O siya, o tara. Maghahanap tayo ng magugulay dito.
Kasi kan kayo masuk na. Ano mo ba? Laging kita.
Alin?
Ato? Kamay? Wala ako nagkikita. Dan ito. Buhay sila.
Buhay probinsya. Alam mo kasi buhay sa probinsya, ang, ang kailangan mo na lang talaga ay yung pansahog, karne. Kasi pagdating sa gulay, kompleto na siya. So, doon kukuha kami ng mga sitaw. Tsaka, kung ano-ano pa na pwede makuha.
Lang lang ko.
Yun nga lang, ito, kita nyo medyo madilim yung paligid. Actually, six, seven, eight, nine, ten. Alas diyes pa lang, alas diyes na actually ng umaga dito sa Pilipinas. Pero ito, madilim pa din. Samahan nyo pa kami.
Lantaw ka makol.
Yan, kunin mo yan, dalawa. Dandahan ka ha, malaglag ka.
Eh.
Gusto ko magtortang talong mamaya. Tama-tama, may itlog kaming binili kahapon.
Sila ko rin nagtuba sa akin, de. Ha? Sino nagtuba sa akin?
Yeah?
Oo, sino sino nagtuba sa akin?
Ayun na. So, apat na yung talong namin. We have four eggplants now. Ito, pangsigang. Pwede na to.
Na, na mga bunga tumbal.
Kaya kailangan ko to.
Dalag ko ng okra.
O, tatay, madaganan mo nga yung camera. Ay guys, siling pangsigang. Ito, kailangan ka nang umanin nito. Kaso, ang hinahanap ko sana, yung siling maanghang. Mahilig kasi ako sa ganun eh.
Apa pa tiya? Apa pa?
Toto, hindi ka ba marunong magtagalog?
Ah. Pina-Francis ka ba? Ang ba?
Kahapon kasi, namalengke pa kami. Eh, marami naman pala dito. Sayang lang. Oh, ayun pa, kunin mo yun, oh, malaki, oh.
Hmm?
Ayun, oh, ayun, oh, ang taba, oh. Problema lang, malamok.
Ay, ano?
Ang okra ka malabag, gagawin na balala lang lang.
Ada pa ta?
Sige.
Kaya ako meron ako dito. Ang nakuya. Buta, ang tabak tabak ko eh. Ano yun? Tabak ko.
Labaw ko sa iba ng doon tayo.
Ha?
Ang iba
Hmm, ada siya siguro no? Ang ano? Ang takot-takot ko?
okra.
Ano?
Basta yung gagmay, huwag hindi mo kukunin, ha.
Ano?
Oo.
Ano?
Ato, ito, kunin mo sila.
Yan ang lapad ng okra.
Tara, ako yung kita.
Ay, di. Turo na ko.
Tama na.
Ano?
Ara pa dito sa bilog. Ara. Na.
Sili! Ah! Sili talaga.
Ay.
Yung parte na to is okrahan naman siya. So, kukuha tayo ng okra ngayon. Ilang okra ba to? Ayun, simulan mo kaya doon sa dulo, no? To, basta kunin mo yung medyo okay na, ha? Tingnan mo paano magtanggal. Isama mo yung... Ay! Makati ang katawan ng okra. Hindi ako marunong.
Ayan.
Wala ba tayong itak?
Alay sandang ha.
Kunin mo yung itak. Kailangan natin ng itak.
Ito kay Lolo. No.
Akin na. O, dandahan na.
Oh. Ari kay festival.
So, kail- kailangan natin ng itak.
Masih kasi. Kita ako di kay ang balay sa lagat.
Closer. So, actually, madami na siya. Yung nga lang,
Yo, kamu ang hari kay dako dako ang aba kay.
nagkalat yung tanim.
Sa hari kita.
Ako, wala bang ahas dito?
Wala lagi ang manok. Ubos lagi patay. Kaya hindi lagi panghawanan pa. Hindi hawanan na lagi.
Ha?
Panghawanan lagi kasi ko. Ya, dari ko manok. Ya pag ito, dako ma dako ko. Malaki.
Jere, tulungan mo ako maghanap at hindi ko nakikita lahat.
Ito, ito, ito.
Halika, halika, halika. Okay, mamaya na mamaya. Kailangan ko hawakan.
Okra, sige din nabuyot. Ah, as.
Ah.
Cheese. Ah.
Doon ba? Wala na ba doon?
Ganun. Ah, dito meron pa gid, dako-dako. May malaki pa dito. Gato. Malaki, mataba at malusog. Yak may malusog pa gid at mataba. Wow.
Malusog at mataba. Alin ba?
Mataba gid.
Ito?
Aray ko. Wow. Ha?
Ah, problema, lamok.
Agay! Problem.
Toto, lumayo ka na doon at nakakatakot ang tunog ng lamok. Ah.
Oo ah. Wala, ako ito.
Okra. Okrang okra. Fresh. At ang isa pa actually pinakamahirap na buhay sa mga kabundukan is uh, hindi uso dito yung mga gaas pag nagluluto. So, kailangan talaga masipag ka mag-ipon ng kahoy. So like in that case, lahat ng mga nalalaglag ng mga sanga, iniipon. Kasi pag nagsasaing dito o nagluluto, kahoy yung ginagamit. So, ganun kahirap.
Hmm.
Ito yung mahal sa Dubai, kalamansi. So, kailangan natin kumuha ng kalamansi. Pahawak ka ng itak.
Hmm. Yan ako.
Ay, hindi pa yata pwede to eh. Masyado pang maliliit.
Pwede na ba yan? Baka pwede nang pagtiyagaan.
Ari dragon kayo?
Kawawa naman.
Hmm, dragon.
Ayun, doon kami sa kabila. Aray ko. Okay.
Hindi na
O, dali, kuha ka. Akin na itak. Basta ishoot mo na lang.
Ya.
Mm. Galingan mo, ha? Kasi masarap yan pag naglaga tayo ng talong, ng okra, at kung ano-ano pa, sasawsaw natin sa toyo at kalamansi. Kaya makapaghanap ka rito sa kabila. So, hindi talaga lahat eh may bunga. Maliliit pa siya. Let's go, ampalaya!
Kung sa traktor la bala kay ba.
Ah, sige po.
Hindi bara kung hindi.
Okay. Kailangan ko na magpaa. Matutumba kasi ako. Wow!
Wow.
Ang gamay niya di pa bula.
Ano, ito, dalawa? Ayun.
Oo, bula. Wala pa. Mga apat lang bro.
Oo.
Dapat yun.
Maliit pa yan eh.
Lumulakaan naman.
Sren! Hindi ako nakikita.
Uma ko, dabo turo ko sa.
Ampalaya! <laughs> Ayun, <laughs> grabe naman to. Ito yata yung mga tipo na ano eh. Ito yung hindi mapait. Pag yung matataba yung umbok niya, wrinkled.
Ha,
At ang tawag dito ay patola.
malaki.
Haba ng patola.
Malaki.
Isa pang patola. Masarap ay miswa saka patola. Akin na.
Kaya na ba? Tawa dyan na to, ano? Okra to ya hanggang buwa ka na to.
Wala, dragon ba?
Ay, ma'am.
Ah, uh, ito naman yung gulay na ayoko. Saluyot. Medyo madaming saluyot kaso ang dulas kasi niyan. Nakakasuka. Ano ba yan?
Sasa. Ito mo to na tarani.
Mustasa? O wala nang natira.
Ay, ito itamnan naman. Ano?
Tataniman na lang daw ulit. Ano yan? Alagbate?
Ayaw ba eh?
O, galingan mo.
Nakakamantsa kasi ng kuko yan, kaya ayoko. Basta yung wala na mahahaba. Yan, ganyan, tanggalin mo. Oh. Hila.
Sila ko. Buka pa. Oh, malabang naman eh.
Parang hindi ka naman marunong eh.
Hindi ah, sinulo mo.
Oh, ako na. Paano nga ba? Dito, ang saging ay abot kamay lang. Yan kaso, ilang Shit. Nalaglag ang lakas ng hangin. So ayan, palayan na yan. Sobrang daming palayan. Pupunta kami dun mamaya. Hirap ng buhay sa probinsya. Makate. Ah! So ito, ah, uh, dahil tag-ulan, ginagawa ng mga tao, nag-iipon sila ng tubig ulan. Tingnan mo naman, ganyan kasimple ang buhay. Pero ako, hindi ko kaya to. <laughs> Hindi ako makatagal dito.
Ano ko, maluti na.
Papunta ng soft drinks.
Ha?
Tapos, <laughs> dahil hindi ko kaya uminom ng tubig, kailangan mag soft drinks.
Super. <laughs> Super. Bang, kasi ano no? Bang. One, two, three, four.